Good morning mga kabubuyog! Andito tayo sa Guiguinto, Bulacan. Papasok tayo ngayon ng Malolos. Pupuntahan natin ng NSCR, PNR, Malolos Station Site. So samahan niyo ako. Tingnan natin kung may mga nagbago. Liparan natin ang Malolos Station Site. Good morning ulit mga kabubuyog! Nandito na tayo sa Malolos, Tikay Malolos. MacArthur Highway ang dinadaanan natin ngayon. Makulimlim pero sana hindi umulan. So yun mga kabubuyog, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapagpalipad kasi yun, kabababa lang natin ng Baguio. Baguio si Bubuyog nga lang. Hindi tayo masyadong nakalipad doon sa La Trinidad lang kasi nahanapan tayo ng permit. Yun ang hindi natin nagawa. Yung kumuha muna ng permit sa Municipal Hall ng Baguio bago gumala doon. First of all, mga kabubuyog, big shout out sa mga nagko-comment sa atin. Ilalagay ko na lang ulit dito sa ating screen ng mga masugid nating mga viewers. Yan. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button saka notification bell para ma-notify kayo na meron tayong bagong gala. So yun. Nga pala mga kabubuyog, meron nga palang nag-comment sa atin. Ito. Yung comment niya, kasi nag-ano tayo eh, nagsabi tayo na wag silang mahihiyang mag-comment. <laughs> Ang comment nga lang niya, eh bakit daw hindi na ako nagsasalita pag lumilipad na si Bubuyog? Pag lumilipad na yung ating drone. Ito lang yung isasagot ko mga kabubuyog. <laughs> Wala tayong ibang maririnig kundi kasi yun yung huni ng Bubuyog, joke. <laughs> Eh kasi ano tayo, on the spot. Ibig sabihin, kung ano yung nire-record natin ngayon, kung ano nakikita natin sa screen, yun yung ini-edit natin. Hindi kasi tayo sanay mag-dub. Yun pa yung pinapractice natin. Hindi tayo sanay mag-voice over, ganyan. Gusto ko kasi yung actual eh. Kasi katulad nito, ano siya, natural na natural yung pagsasalita. Hindi katulad nung yung bino-voice over mo siya. Eh, sabi nga ni Mrs., para daw akong tumutula. <laughs> Siguro pasanayan lang, ganyan. Tsaka, ano, hindi naman tayo podcast eh. Pwede naman tayong hindi magsalita, ganyan. Meron nga, yun yung mga una kong Mga video, una kong lipad, wala talaga eh. As in, di ako nagsasalita pag nagra-ride. Ang ipapakita ko lang is yung lipad lang, then may music, yun lang. Pero improving naman tayo eh. Kahit pa paano ngayon, at least nakakapagsalita tayo na sasabi natin kung ano yung gusto nating sabihin. Pero thank you pa rin sir, kahit na nag-unsubscribe ka. <laughs> Kasi na-bored daw siya nung lumilipad na si Bubuyog. Nung nililiparan na ni Bubuyog yung Marilao Station. Ewan ko, dun yata yun, Meycauayan or Marilao. Dun yata siya nag-comment eh. Pagdating ng Meycauayan, same pa rin daw, parehas pa rin, kaya naboboard siya, kaya naka-unsubscribe siya. Pero pinapanood pa rin niya. Thank you sir, maraming salamat sa pag-view sa ating video. Walang negative para sa akin yun. Positive lahat ng comment nyo, kahit yung sinasabi ni Sir ano, eto, yung comment ni Sir Tony Falcon, ewan ko kung tunay yung pangalan niyan or ano lang, screen name. Ganun talaga pag mga artista may screen name. <laughs> Ang comment kasi niya is, gayahin ko raw si ano. Wala tayong magagawa eh. Ganun yung style niya eh. Iba-iba tayo ng style. Iba-iba tayo ng pamamaraan kung paano mag-vlog, bigay ng opinion, ganyan. Kasi ang ginagawa ko, kung ano yung nakikita ko sa baba, yun yung sinasabi ko. Kasi hindi naman tayo engineer eh. Hindi ko rin naman alam yung mga term niyan, yung mga tawag sa mga ganyan. Natutunan ko lang din naman yan sa mga yung mga nakakaalam. Siyempre, nagtatanong-tanong tayo. Meron tayong group kung saan pwedeng magpalitan ng kuro-kuro, opinion, ganyan. Yung mga basic, hindi ko alam kung basic na ba yung sinasabi ko or ano. Kasi para sa akin, kung ano yung nakikita ko, yun lang yung sinasabi ko. Kung ano yung alam ko, yun lang yung sinasabi ko. So siguro hindi naman sa atin 100% dito sa Malolos or dito sa Pilipinas eh lahat engineer para sabihin kung ano yung nakikita niya sa ginagawang construction sa PNR or dyan sa NSCR. So para sa akin, ayan, halimbawa, ayan. Eh, ang alam ko dyan, platform, yun pala, may tawag dyan. Viaduct pala yan. <laughs> Ang alam ko kasing viaduct, yun dun lang sa Pulilan Viaduct, diba ang haba nun. Ganun talaga. Yan, nalibang na naman tayo mga kabubuyog. Nandito na tayo sa Malolos. Ayan, nasa flyover na pala tayo. Ang bilis. <laughs> Kakadakdak ko. Nakarating na pala tayo ng flyover. So, for today's video, <laughs> intro pa lang. <laughs> Liliparan ulit natin tong Malolos Station. So, ang makikita lang natin kasi dyan yung exterior, kung ano ba yung kaganapan sa labas, lalo na yung bubong. Kasi siyempre, yun lang naman yung nakikita natin. Bukod sa mga nakikita ni Bubuyog, nakikita nyo naman, di ba? Balot na balot siya. May kulay green siya na screen, may scaffolding. Wala tayong makikita sa pinakaloob. Ayan, makikita nyo naman. <laughs> So, hihintuan muna natin siya dito. Titingnan natin kung ano bang kaganapan dito sa baba. Yan.
Ayan mga kabubuyog, meron na siyang, ano tawag doon? Buo na. I mean, yung sa gilid, mula dito hanggang doon sa dulo, meron na. Nakaka-excite naman itong liparan. Ako, punta tayo doon. Andito na tayo sa tapat ng Kapitolyo ng Malolos. As usual, ayan, may mga jeep. Ang experience ko sa Baguio, grabe. Jeep dito, jeep doon. <laughs> Ganun pala mga jeep doon. Iano natin nga, ginawa natin siya ng mga video. Hindi ko lang alam kung okay yung audio. Nga lang, syempre, limited lang yung lipad natin doon. Hindi tayo nakapag-drone ng madami. Nandito na tayo sa gate ng BSU, Bulacan State University. Pupunta pa tayo dun sa Friendly Neighborhood Puregold para makuha na din natin yung launching gantry doon. Para isang kuhanan na lang. Siyempre, papaalam tayo. Ayan mga kabubuyog. <laughs> Mission failed. Wala si manager eh. Hindi tayo makapagpaalam na makapagpalipad doon. Kung nandun lang sana si manager, easy peasy. Balik tayo doon sa Friendly Neighborhood Petroman, Petron. Doon tayo magpalipad. Mabait doon si manager. <laughs> Laging nandun si manager. Makikita ulit natin ngayon sa baba na bukas pa yung ilaw ng crane. Maaga pa naman eh. Magsi-6 pa lang yata. Ang traffic dito moderate. Medyo madami pero hindi congested. Na makikita niyo ganda. Sige. Nandito na tayo sa Friendly Neighborhood Petron. Bubuyog. Wala nang patumpik-tumpik pa. Lipad na.
Yun mga kabubuyog, natapos na nating liparan ng Malolos Station Site. Yun pala, kalahati pa lang pala. Hindi katulad dati nung nakaraan yata, tatlong anong tawag dito? Bubong pa lang yata yung nailalagay doon sa gilid. Medyo bumagal yung paglalagay ng bubong. Pero ayos lang.
So mga kabubuyog, pupuntahan natin ngayon yung launching gantry dun sa may Lungos. Lungos ba yun? Bulihan. Bulihan yata. Tingnan natin kung ilang span na ba yun na iuusad sa kanya. Medyo matagal-tagal na rin kasi natin tong hindi napuntahan. So may dagdag ko lang mga kabubuyog doon sa comment ni sir. Mas maganda daw kung nagsasalita ako habang lumilipad si Bubuyog, ganyan, ganyan. So, <laughs> hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Nasabi ko na yata eh. Pero additional lang, kasi ano, hindi tayo likas na nagbablog, nagmo-motovlog, ganyan. Kaya para sa akin, bago to, nakakapanibago. Ang ano lang talaga natin, ang medyo may katagalan talaga natin na ginagawa is yung pagpapalipad. Yun talaga yung, hindi ko sinasabing minaster ko, pero yung smooth flying, yung pagpapalipad na walang kanto, walang atras abante, yun ang iniiwasan natin kasi hindi ko alam ha, parang kasi, para bang pag nakasakay ka sa bus, tapos biglang hinto, biglang preno, nakakasuka. Yung alam mo yun, yung pag nanonood ka ng video, tapos ganun yung napapanood mo, parang ang pangit, ang pangit ng lipad, ganyan. So yun yung iniiwasan kong comment, pero fortunately naman, as of now, wala pa naman nagsasabi na pangit ang lipad ni Bubuyog. <laughs> So ayan mga kabubuyog, nandito tayo sa Builder's Warehouse. Malapit na siya. Ayun, kasalukuyang kinakabit yung segment. So tingin natin siguro mga dalawa, pangatlong span na tong ginagawa niya. Kasi nung nakaraan, nung kinuha na natin nandun, eh nga lang maraming kawa dito. Hindi ko alam kung pwede tayong mag-take off. Mukhang <laughs> malabo. So ayan, papakita ko na lang sa inyo na etong launching gantry na ang pangalan is Republika, nandito na siya sa tapat ng Whiskers Haven. Kung hindi kayo familiar dyan, nandun siya sa ilalim ng Inco, saka ng malapit na sa tapat ng Builders Warehouse. So yan ang update natin ngayon mga kabubuyog dito sa Malolos. Ayan, kasalukuyan nga siya nagkakabit ng segment, diba? Malapitan pa. <laughs> Ayan. Sa ngayon, walang gumagawa. Maaga pa naman kasi. 6:30 pa lang yata. Ayun pa lang yung araw. Doon sa Malolos naman, doon sa station, wala tayo masyado pang nakikitang mga gumagawa. Pero hindi natin sure kung may gumagawa nung gabi. So all in all, base doon sa nakita ni Bubuyog, medyo bumagal yung pagkakabit ng bubong. Kasi nung mga nakaraang months, nagugulat na lang tayo, bigla-bigla, may dalawa, tatlo na bubong, hindi natin sure kung meron silang nai-encounter na problema, ganyan.
So, yun lang ang assessment natin base doon sa nakita. Tulad nga ng sabi ko kanina, hindi ko alam kung anong mga tawag dyan. So, kung sino man po nakakaalam, pa-comment na lang para yung mga manonood natin mag-guide din sa tama. Eh, para sa akin naman kasi, kaya natin kinukuhanan siya ng drone shot para makita ng madlang people kung ano yung progreso, kung ano yung pagbabago, kung ano yung nangyayari dito sa ating NSCR PNR Bulacan. Ayan, yan lang ang maiko-contribute ko ngayon. Kayo na bahala kung anong assessment nyo. Ang sa akin lang, gusto ko lang ipakita sa ordinaryong mamamayan kung ano yung nakikita dun. Kasi hindi naman lahat tayo engineer, hindi naman tayo knowledgeable pagdating sa ganyan. Ayan ang pangyayari dito sa Malolos. So ilalim tayo dito. Tingnan natin kung anong ganap. Ayan, ito lang pala. O, di ba? Ayan pa lang sila, kuya. Nagpapasukan pa lang. Yun ang NSCR PNR <laughs> sa gilid. Nag-ano tayo, gumawa tayo ng pinagbabawal na teknik. <laughs> So, yan. <laughs> Oh, ang taas ng crane, no? Ayan, mga kabubuyog. Stop tayo. O, di ba? Ang taas niya. Ano kaya feeling pag nandun sa taas? Nakakalula siguro. Go na tayo. Ayan mga kabubuyog, yan muna ang update natin dito sa Malolos. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button saka notification bell para ma-notify kayo kung meron na namang gala si Bubuyog. Pauwi na tayo. Huwag kakalimutan mag-comment, huwag kayong mahihiya. Kahit okay lang pang babash. <laughs> Okay lang basta mag-comment kayo. <laughs> Para naman ano, tingnan natin kung mai-improve natin ang ating paggala. Tingnan natin kung mababago ba natin. Pero ang sure na hindi ko magagawa is yung gayahin yung iba. Ayokong masabihan na, ay, gaya-gaya, ganyan. May iba-iba tayong way kung paano mai-express yung sarili natin, kung paano tayo mag-deliver ng vlog, deliver ng gusto nating sabihin. Ayoko naman sabihin ng copycat. So, doon sa nag-comment, Sir Tony, Sir nag-comment na gayahin ko daw si Kuya Sen. Thank you sa suggestion, pero siguro <clears throat> yan na yung pinaka last option natin. Hindi ko alam ha. Okay lang kahit walang manood sa akin, basta ayoko na may ginagaya. Kasi Ayoko naman ng ganun. Gusto ko maging ako. Kung ano yung gusto kong sabihin, nasasabi ko. Kung ano yung gusto kong ipakita, na ipapakita ko. Ayokong manggaya para lang umangat. Umangat sila dahil yun ang paraan nila ng pagbablog. Umangat sila dahil doon sila nakilala. Ako, gusto ko, ayoko naman kasing umangat talaga eh. Gusto ko yung drone lang yung umangat. So, hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Thank you, thank you sa pagsama. Huwag kakalimutang ipindutin ang subscribe button, saka notification bell para ma-inform kayo na meron tayong bagong gala. So, thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.